May nakausap ako dito guys na ano Indonesian. Tapos tinatanong ko siya kung magkano ang equivalent ng pera niya, 4,730. Alam niyo ba kung magkano yun sa pera nila? Equivalent sa 10 million. Milyonaryo sila, dai. Yun. <laughs> Napakalaki ng pera pala nila doon.
It's Indonesia money lah.
Kaya in Indonesian money, akalain mo, milyonaryo na sila.
It's the same as one
Yun yun. Ang nakakatuwa no kasi sa country nila, milyonaryo na sila doon sa ano sa 4,730 nila na sahod dito sa dollar.
Ngokun. Mas.
Kaloka. Tapos yung sa atin day, 1,000 lang. More than 35,000 lang yan sa Pilipinas yung ano, 4,870.
Anya.
Diba? Sila, millionaire na sila. <clears throat> So how much is equivalent of 4,730 Hong Kong dollars is equal to 10 million?
Iya, 10 million, 10 million no. 10 million Indonesia money.
10 million Indonesian money.
But it's not 10 million is the same yours, 10,000 no.
10,000. Oh, pero sabi niya, yung 10 million sa kanila is parang 10,000.
And you know, 25 kg of rice is 300,000. Same like you lo.
Ah! Oh my <laughs> God! Nakakaloka, Ging! Yung presyo pala, yung 25 kilos ng bigas nila doon is 300,000 Indonesian money. Akaloka! <laughs> Nakakatuwa.
25 kg of rice.
Oh, 25 kg ng kilograms ng rice nila doon is ano, ang presyo pala din is 300,000 Indonesian money. Akaloka mga bi. <laughs> Natutuwa ako. Ngayon yun lang, ngayon ko lang nalaman yan. <laughs> Akaloka. Ang laki pala na equivalent ng money nila doon.
Ketingan ketan yang
May nakachikahan kasi ako dito ng Indonesia.
nganu wis isi.